Ay! <laughs> One.
Hindi siya malutong.
Nice, nice. Nice, cool, please.
Hey everyone! Hello mga momshi! Hello mga kids! So for today's video ay maggagawa nga kami ng tangulo ni Baby Donut. Dahil ang tagal-tagal niya nang nire-request dito, yung una hindi ko nga alam yung tangulo. So nanood nga ako ng mga TikTok videos and nalaman ko nga yung sugar-coated na fruits lang pala iyon. So akala ko nung una napakadaling gawin. So nagyayabang-yabang pa ako na kay Baby Donut. Ay, dali-dali lang palang gawin yan. So yung trinay namin, yung first try out namin, saging na saba nga yung ginawa namin and talagang nag-failed kami. So this is our second time, so keep on watching. So ayan, ito yung fruits na gagamitin natin. So binili lang namin to sa palengke. Ito lang yung strawberry na maliliit. Hindi siya Korean strawberry or Japanese strawberry. So alam na natin kung anong lasa yung strawberry dito. But hopefully, I'm hoping na matamis talaga to. So this is our strawberry. Yan.
We're gonna wash it.
It's only 100 pesos per tub. So, ganitong tub yung gamit. Yan, maliit lang siya. Then next, we have
A grapes. A
grapes. Come here, Baby Donut.
Oh.
Hey guys. So, ito yung grapes.
We're gonna wash it.
Yan.
And apple.
And we have apple. We have an apple. So, meron kaming mansanas. So, hugasan lang namin itong mabuti. Then, ilalagay na namin si skewer. Skewer? Ano ba yun?
Wow.
Barbecue stick na lang. Barbecue stick. <laughs> So, yan. Hugasan lang natin, guys.
Wow.
Wow! Hey everyone! For today's video nga ay naggawa nga kami ng tangulo ni Baby Donut. Actually, ang tagal-tagal niya na akong niyayayang gumawa ng tangulo but hindi ko nga alam kung ano ba yung sinasabi niyang tangulo na yun.
Actually, so
Hindi ko nga rin alam kung tama ba yung pronunciation ko ng tangulo or tangulo. I don't know. Basta, yun na yun. Nag-search nga ako nung may time ako howtomaketangulo and may iilan nga akong napanood. So, dahil nga excited na nga rin akong gumawa, niyaya ko na nga rin agad si Baby Donut.
so
Without knowing na yung mga simpleng kakailanganin pala ay napakahalaga pala sa paggawa ng tangulo. So, ang pinakatinandaan ko nga is yung iko-coat siya sa caramelized sugar. At yun nga, di ba, bida-bida, akala ko naman ay napakadali lang talagang gumawa ng tangulo.
so nagyayabang pa nga
Nagyayabang pa nga Kay Baby Donut, sabi ko napakadali namang gawin yan, anak.
Pero yung
Ginawa ko na and yung first try out nga namin is saba nga, saging na saba yung ginamit namin. Pero ang ending, grabe, sobrang nakakapikon.
Pero
Kasi alam yung mga mamshi, alam yung mga kachismoses. Grabe, sobrang failed talaga ng first try out namin. So alam nyo ba yung kinalabasan mga mamshi?
So,
Ayan, isi-share ko sa inyo yung video na nagawa namin. Ayan mga mamshi, naging minatamis na saging na saba.
o ayan.
Although masarap naman siya kasi naging pangmerienda din namin siya mga mamshi. Pero nakakalungkot lang kasi hindi namin na-achieve.
Pero
Ang hirap talagang maging bida-bida no mga moms. So ang ginawa ko, nanood ako ulit.
she
So ang pagkakamali ko pala mga mamshi, dapat white sugar yung ginamit. Brown sugar kasi yung available dito sa kusina, kaya yun na yung ginamit ko, nagtipid ako.
ko
Tapos akala ko hindi na talaga kailangan ng yelo, kailangan pala talaga.
ako
So ayan tuloy, napa second try out nga kami mga mamshi.
ga
At ayun nga, napagastos lalo, katitipid.
she
Pero okay lang yan kasi nagiging bonding nga namin tong mga ganitong moment mga mamshi.
kahit
Nga nagkakapikunan kami dahil minsan hindi talaga kami magkasundo kung ano yung gagawin.
and gagawin
Ito na nga pala yung ginagawa namin mga mamshi, nilalagay na nga namin sa barbecue stick. Nakita nyo naman yung mga prutas na gamit namin, strawberry, apple, and grapes. O, di ba? Shala-shala muna tayo ngayon mga mamshi. Tignan nyo nga si Baby Donut, napaka-cute talaga.
at tignan
Ang cute. Habang ang nilalagay namin yung mga prutas sa barbecue stick. Takam na takam na siguro to si Baby Donut.
pala yung mga nalagay namin sa barbecue stick na mga prutas yan. Ayan naman guys. And ang aayusin na, ang gagawin naman natin ngayon, magpapainit tayo ng kawali at magtutunaw tayo ng white sugar.
Si Baby Donut nga pala ang nakatoka dito sa pag-aayos ng yelo na gagamitin namin.
At dyan nga namin ilalagay
Ilalagay yung fruit stick after naming malagyan ng caramelized sugar.
at sugar.
Habang si Baby Donut ay nag-aayos ng yelong kakailanganin namin, ay ako naman ay nagpapainit na ng kawali.
At ito nga kawali
Kawaling gamit ko ay yung nabili nga namin dito sa TikTok for 150 pesos.
shop
Grabe, ang syala na. Ang ganda pang gamitin.
din.
Gagamit nga pala ako dito ng kalahating basong tubig. Papainitin ko nga lang saglit ng tubig tapos ilalagay ko na rin yung 1/4 na asukal.
1/8 nga muna ang then after
Nilagay ko mga kachismoses. After a few minutes, sinunod ko na nga rin yung 1/8. Dahil ang perfect tangulo nga daw mga mamshi ay white pa rin daw yung coating.
bawal
Bawal nga daw haluin mga mamshi kaya ayan ginaganyan-ganyan ko lang.
Medyo natatakot
Natatakot nga ako sa part na to kaya ganun lang yung ginagawa ko. Natatakot rin ako maging brown tong white sugar na to.
Hayaan nga lang
Nga lang natin hanggang mag-caramelize na. Siguro nga nasa 15 minutes mahigit ko to pinakuluan.
baka mag-brown siya.
No, it can be.
Sige, up mo nga. Wala pa.
Dapat guys, yung talagang wala na siyang water like this. Like mga ganyan-ganyan.
At yung nafe-feel ko ngang malapit na mga kachismoses, ayan, nagtry ako ng isang pirasong ubas.
Medyo kumakapit
Kapit na nga yung sugar sa ubas, kaya ayan, itatry ko na rin sa yelo kung okay ba. Ito rin yung gawin nyo mga mamshi kung hindi talaga kayo sigurado sa ginagawa nyo.
So ba?
Magtry kayo ng isang piraso. So, hindi pa talaga siya okay, kaya pinakuluan ko pa ng husto.
Easy is it. Okay na to, nak.
So, eto na nga mga mamshi, okay na yung tinunaw nating puting asukal. So, kailangan pala mga kachismoses ay mabilisan nga yung paggaganito mo. Kailangan mo talaga may kasama kang gagawa dito, hindi pwedeng pabagal-bagal. O, di ba na-achieve naman mga mamshi? Tingnan nyo naman, o, napakakinis, napaka-shiny niya. So, achieve na achieve nga natin yung coating ng ating tangulo. At gumamit na nga ako ng sandok para mapabilis mga mamshi.
At syempre,
Dahil idea to ni Baby Donut, ayan, hindi yan papahuli talaga. Bida-bida din yung batang yan eh.
at ayan na nga,
Nga, kailangan na nating ilubog sa yelo.
then,
After a few minutes mga mamshi, so ganito na yung itsura niya and kailangan mo lang siyang ilagay sa plato para patuyuin.
and ito kaya
Kaya sinasabi kong huwag kayong pabagal-bagal dahil nagda-dry ang ating caramelized sugar. Tignan nyo yung nangyari sa sugar, guys.
so nangyari
Nangyari nga to sa mga huling fruit stick na ginawa namin. So, ang ginawa ko na lang, nga ako ulit ng water, then pinakuluan ko siya ulit.
ay nag-add.
So, kaya ayun mga mamshi, yung mga huling fruit stick na nilagyan namin ng sugar is hindi na siya ganun kaayos.
So yung mga unang
Unang ginawa namin, maganda, crunchy, pero yung huli na nga, yung nag-dry na yung sugar, ayun, palpak na naman.
anyways, masarap naman.
Then, yung lasa ng prutas, parang medyo nabawasan yung tamis sa loob.
Para siyang na-blanch.
So, yun lang mga mamshi. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!